Pasintabi po sa mga kumakain at ako'y maglilinis muna ng kubeta namin. Panay linis daw ako dito sa bahay pero ang kubeta namin hindi ko daw nililinisan. Basta maliligo ako, nililinisan ko tong kubeta namin. Kaya lang hindi ako nakaligo kahapon kaya ayan ang dumi at hindi nga nalinisan. Madalang ko lang talaga ipakita sa vlog ko itong kubeta namin dahil tingnan nyo naman, nakakahiya naman tong ipakita na lang palagi, baka maumay na kayo. Eh kapag ako'y nagkapera at nakaipon, eto talagang CR namin ang kauna-unahan kong i-makeover. May mga stain na nga sa tiles na hindi na talaga natatanggal. Kahit anong gawin ko, hindi na talaga siya natatanggal. Dati kasi nagtatrabaho ako, tapos OT-OT, pagod na ako, bagsak na talaga yung katawan ko. Kaya ayan, minsan hindi ko na nalilinisan tong CR namin. Siguro dahil na rin sa katagalan, dahil 8 years na nga kami nakatira dito. At ayun, kinahapunan naman eto nga't naghugas na ako ng mga pinggan dito sa lababo. Tingnan nyo naman tong mga hugasin namin, daig pa ang may fiesta. Simula umagahan, tanghalian, hanggang hapunan na nga itong mga hugasin na to at ngayong hapon ko nga lang din nahugasan. Sabi ko nga maghuhugas lang ako ng mga pinggan pero nauwi na naman nga sa paglilinis dito sa buong kusina. Nilinisan ko na nga din itong aking lagay ng sponge, pati na din itong lagay namin ng toothbrush. Nakakatuwa nga eh, 1 year mahigit na sa amin tong aking lagay ng sponge, pati na din itong lagay ng toothbrush. Pero yung adhesive hook niya talaga namang antibay pa din at hindi pa rin natatanggal. Pero sabi nila, yung mga bagong labas na adhesive hook, hindi na daw sila matibay, ang bilis na daw matanggal. Nauuso pa lang kasi yan dati nung bumili ako niyan, kaya siguro matibay pa siya. Wala akong nilalagay na kahit ano, basta idinikit ko lang dyan sa tiles, tapos hanggang ngayon, ang dikit-dikit pa rin talaga niya. Kaya yan nga din ang nabili ko nung una dahil hindi ko na nga kailangan magbutas ng pader dahil ididikit mo na nga lang yung pinaka-hook niya. Tapos ayun nga, pagkatapos kong sabunan ng mga hugasin ko, hinugasan ko naman itong aking napaka-cute na dish drainer. May katamaran ako sa pagpupunas ng mga pinggan, kaya mas maganda nga na ganitong dish drainer ang ginagamit ko dahil basta ko na nga lang dyan ilalagay yung mga hinugasan ko. Ayan lang talaga ang kinaganda dahil plastic yan, hindi kinakalawang, hindi kagaya ng mga nauuso dating dish drainer na kinakalawang, hindi yun pwede sa amin. Gusto ko nga sana noon, kaya lang wala nga akong paglalagyan dito sa kusina dahil masyadong masikip na tapos palagi pa yung mababasa, kaya for sure kakalawangin yun katagalan. Pero kung may paglalagyan nga lang ako na hindi siya mababasa, kayang-kaya ko naman yung ingatan, kaya lang wala talaga ako mapapaglagyan. Saka na lang siguro kapag okay na okay na talaga tong kusina namin, saka na ako magpapaka-aesthetic. Sa ngayon, linis-linis lang muna. Ang importante, malinis kahit na hindi muna aesthetic ang mga gamit. Tapos, na-defrost ko na nga itong ref namin, kaya pagkatapos ko maghugas ng mga pinggan, eto naman ang sinunod kong linisan. Dati may nakalimutan akong pagkain dyan na nabulok na, kaya ayun namaho ang ref namin. Pero simula nang nilinisan ko siya, nilagyan ko ng suka, nako, hindi na talaga yan namaho. Tip ko sa inyo, kapag may amoy ang ref nyo na hindi natatanggal kahit anong linis nyo, linisan nyo ng may suka, tanggal talaga yan. Simula talaga nang nilinisan ko siya ng may suka, nako, hindi na talaga siya namaho. O siya, paano mga ma, hanggang dito na lang ulit for today's video. Salamat sa panonood!